for to this video dai guys nagpalit ko og color jug kay para na akoay magamit inig kanang tinginit na kaayo nya kuan kaayo ba kung pitsil lang imong e gamiton kulangan jud nya nagpadukot og shuttle kak o mo akong pinalit og brush unya kay nahuman naman ko og palit ani mo ni jud akong tuyo kaning jug ay color jug mo ni akong tuyo pero napakoy gipangita dire nangita ko og ka mosquito kay nga no kay sige naman mi og ganang gamit og katol tapos ka ng ko ano na jud ko ay kay ganang sakit na sa ilong moto ana kong bana nga pagpalit og mosquito ng moto nga nangita ko og mosquito nya lain naman dai kay mga mosquito ron guys uy kay ganang. nipis naman kaayo wala jud ko kitag ganang. kuan ay ganang. Masatisfy ko kay sa una mga baga maguntong muskit nga karon pagtan-aw nako arang namang nipisa oy nga langanin magkaayog ako ni ko anong basig magisi ra ni Suma maauto nagtuyok-tuyok sa kunhi kay ngita sa ko kay basig na napaylain ba napaylain nga kana makit anak ko